Alam nyo ba na may bagong komisyon ang gobyerno na itinatag para imbestigahan ang mga alegasyon ng korapsyon sa mga flood control at iba pang malalaking proyekto sa infrastruktura? Ito ang Independent Commission for Infrastructure o I C I. Matagal ng tanong ng publiko, nasaan napupunta ang pondo? At bakit patuloy ang pagbaha kahit bilyon-bilyong piso na ang inilaan sa flood control projects? Kaya't nabuo ang I C I upang alamin ang katotohanan at managot ang sinumang tiwali. Sino naman ang bumubuo ng I C I? Ang chairperson ay si Andres Andy Reyes Junior, retiradong Associate Justice ng Korte Suprema na kilala sa kanyang integridad sa hudikatura. Kasama rin si Rogelio Babes Singson, dating secretary ng D P W H, na may malawak na karanasan sa mga malalaking proyekto sa infrastruktura, at si Rosana Fajardo, managing partner ng S G V at Carmur, na eksperto sa auditing, risk management at financial accountability. Mayroon ding special advisor at investigator ang komisyon, si Mayor Benjamin Benjie Magalong ng Baguio City, na dati ring mataas na opisyal ng P N P at may track record sa mga sensitibong investigasyon. Itinatag ang I C I sa bisa ng Executive Order Number siyamnapu't apat na nilagdaan noong Setyembre labing isa, dalawang libo dalawampu't lima. May mandato itong magsiyasat ng mga proyekto sa flood control sa nakalipas na sampung taon, pati na rin ang iba pang infrastruktura na posibleng may anomalya. May kapangyarihan silang mag-issue ng subpoena para sa mga dokumento at saksi at maaari ring magrekomenda ng mga kaso sa D O J, Ombudsman at Civil Service Commission. Kung kinakailangan, maaari rin nilang irekomenda ang preventive suspension, hold departure orders at asset freeze laban sa mga sangkot na opisyal at contractor. Mahalaga ang I C I dahil sa dami ng ulat tungkol sa ghost projects, overpricing, underdelivery at maling paggamit ng pondo. Sa kabila ng halos limang daang bilyong piso na inilaan mula dalawang libo labing-anim hanggang dalawang libo dalawampu't dalawa para sa flood control, nananatiling problema ang pagbaha sa Metro Manila, Bulacan, Pampanga at iba pang lugar. Ibig sabihin, kailangang busisiin kung saan napunta ang pondong ito at kung sino ang tunay na may pananagutan. Sa huli, ang I C I ay nagsisilbing pag-asa para sa mas malinaw, mas malinis, at mas tapat na pamamahala ng mga proyektong pang-imprastruktura. Pero tandaan, hindi lang ito laban ng komisyon. Responsibilidad din nating mga mamamayan ang magbantay, magtanong, at manindigan para matiyak na ang buwis na ating binabayaran ay nagagamit ng tama at para sa kapakinabangan ng lahat.